Bingo Matugas. Hello mga kagusok, oh, kaon sa tayo ni mga kagusok, oh, kaon tanog Milo Beverage, Beverage Milo, Milo Beverage. Yan mga kagusok, no, may na to pagkaon na to kuman. Otro na ako. Milo Bebran. Ay, nagits ninyo, nagits waya. Mga Surigao, nagits ninyo. Bebran Milo, ho. Shout out sa ato diya, oh, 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 oh. B M, oh, o mana B M B M, o mana B A M B M. Bingo Matugas, Bebran Milo, yan. Bebran Milo. Oh, ato lettering B, Bingo. Letrang M, Matugas. O yan mga kagusok, Bingo Matugas. Yan mga kagusok ko. B M B M B M, Bingo Matugas. Yan mga kagusok. Ato na isagol mga kagusok, no. Nakarelate ka mo pagkaon sa batang nineties. Yan mga kagusok ko. May na epekto mga kagusok, way kadit.
Panghatag ha.
Mga isagol nato, isagol, isagol ko no. Iyon na nato ang, ay no no no. Bali baja, ang B baja, iyon na nato ang B. Yan mga kagusok. Ang B, una nato sa rice, ibutang para jaon di ang lami mga kagusok, no. Ay, kagana lamang na may kapartner, may kadit, no. Hindi may kato kapartner, kaon na kato ng Milo. Yan mga kagusok ko. Ato isagol sa kanon. Yan mga kagusok, sagol, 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 sagol. Sagol, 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 sagol. Sagol nato ang Milo sa rice. Mas gana man yung kagusok kung pasok pa yung kanon, kalami mga kagusok. Mo sunop gud ang gatas kapaso sa kanon. Yan mga kagusok, no. Yan mga kagusok. Yan, hapit na mahurot mga kagusok ko. Hapit na gud mahurot. Ang B, litlang litrang B. Oh, litrang B. Oh, litrang B. Isunod nato ang litrang M. Yan mga kagusok.
Panghatag daw lang si Jomar Sumalinog.
Oh. Oh. Yan mga kagusok. Ah. Okay, Jomar. Jomar Sumalinog, shout out sa P M P K diya, oh.
Sumalinog.
Mga bagtik nato, mga P M P K, bagtik mo serbisyo. Yan.
Uli ba ko to?
Oh. B M B M, otron ko. Bingo Matugas. Yan mga kagusok. B M B M B M B M.
B M, Bebran, M, Milo, B, Bingo, M, Matugas. Yan. B M, B M, B M. Yan mga kagusok. Kaon na ta mga kagusok. Kay oras natin kaon. Samahan sa Anak Espiritu Santo. Salamat Lord sa pagkaon ni pagkaon kuman hatay kabaskog. Amen. Amen. Mm, mami, ano? Mhm.